Hi guys! Good morning! Andito naman tayo sa kusina ni Cheng. Si Cherry Chen Taiwan Warriors ay nagluluto na guys. Ayan. Dahil hindi pa tayo naliligo.
Excited ako sa ulam namin today, guys.
So yan, at salamat sa aming ulam today dahil pinadala ni Papa Ryan. Shout out sa iyo, Papa Ryan. At unboxing din natin yung kanyang pinadala na tuyo. So yun yung aming almusal today.
Galing daw yan kay Paring Noy. At kay Katoto. Shout out. Thank you.
Uh, kay Katoto, kay Paring Noy daw guys.
Paring Noy.
So yan yung mga paps.
Kay Boss Bin.
Uh, bubuksan na natin. So yun. Unboxing lang natin guys yung ating kan. Salamat uh, Papa Ryan at kay kanyang kuya na si Bro Alvin.
At sa mga naghuli, si Katoto at si Paring Noy.
At saka yung mga kanyang yung mga uh, tintanim.
Team Patanim. <laughs> Team Tanim. <laughs> Ang dami.
Oh, so ito na. Oh, wow.
Hala. Pinanood ko pa naman yung binibilad yan ni Katoto.
Oh. Ang dami naman talaga guys, oh.
Ay, nakasealed.
Sarap.
Binibenta ata.
Ah, oh.
Order tayo susunod, guys.
So yan guys, at uh, ito yata yung kanilang business.
Support natin.
Yung Team Tanim. So suportahan natin guys, mag-order po kayo. Kay mag-message po tayo kay Papa Ryan sa kanyang video.
Kay Katoto din.
O kay Katoto, kay Noy T V, kay Bro Alvin.
Paring Noy.
Yung Lavin, Lavin ba yun?
Hmm.
Lavin Tuta yung kanyang YouTube channel guys. So yan. At matitikman natin ang kanilang, ito yung kanilang ano guys. So, so kung gusto nyong malaman kung magkano yung isang balot na ganito, ay i-P M nyo na lang si Papa Ryan o sa kanilang mga YouTube channel.
Ganda ng pagkas.
Puntahan natin guys kay Noy T V, Katuto, kay Papa Ryan,
Paring Noy.
kay Paring Noy daw guys, kay Labin Tuta.
Thank you, thank you po.
So yan, maraming salamat at pumupuyok si Mek. At ayan, lulutuin natin guys.
Partner ako ng itlog na maalat.
Tara, at mayroon tayong itlog na maalat.
Perfect.
So tara, let's luto-luto. It's time, time, time na.
Anong po?
Ayan.
Oh my God, ang lakas ng apoy.
Oh. Hinaan mo na. Ayan. Ayan na. Lumalangoy na guys.
Ang lalaki ah.
Oo.
Ang lakas yata ng apoy.
Ayan ang kanilang business guys. Baka pwede nyong ano, mag-order lang po kayo. Mag-message kayo kay Papa Ryan or mag-comment kayo sa akin. At ibibigay ko sa inyo yung ano, F B page ni Papa Ryan o sa kanyang channel, Papa Ryan guys.
Kay ka Kanoy, ay, si Katoto.
Uh, Sinoy, Sinoy.
Ang galing bin, inano nila to eh. Si pa
Guys, sabi ni Commander kagabi, alauna, kasi naglabas siya. May nakita daw siyang ahas dito kagabi sa paligid. Kasi meron yung ano, hindi ko alam kung anong pangalan nun, yung parang daga na ano. Pero maa, ano naman siya, hindi ko, yung parang squirrel, hindi ko alam kung anong pangalan nun eh. Basta para siyang squirrel din, pero hindi siya squirrel. Yung uso niya yung parang baboy. Eh, maraming nagpupunta dito kasi kagabi hinabol namin yung dalawa, yung gwardiya kasama ko. So, yun. Ang bango ng what? Sarap. Oh.
partneran namin to ng itlog na maalat. Sayang, walang kamatis.
Uh, so, yun guys. At maya-maya na lang. Ayun oh, guys, sarap. Mm. Thank you talaga kay Papa Ryan, kay Juan, kay Bro Alvin, kay Katoto, kay Noy T V.
Yummy. Tita Toto. Paring Noy.
Paring Noy daw. So, yun. At kagaya ng sinabi ko kanina guys, pwede kayong mag-order. I-P M nyo lang si Papa Ryan. Mag-comment kayo sa kanyang vlog. At kay Nonoy, kay Katoto, kay Lavin
Paring Tuta.
Tota Alvin. Kakain na kami ni Wifey. Naluto naman na yung aming ulam. So, dito ko na lang tatapusin tong vlog na to guys.
Nag-slice ako ng itlog na maalat.
Maraming salamat. Thank you, thank you. And please lang po, papalo yung kanyang F B page si kay Papa Ryan guys at kay
Aw!
Alvin Bro. <laughs> Kay ano guys, pa Papa Ryan, paki-subscribe naman po kay idol natin ng bayan dito sa Taiwan.
Mga team tanim, thank you sa inyo.
Mga Team Tanim, maraming maraming salamat po sa lahat.
Tikim pa kami.
So, salamat guys! Advance Merry Christmas! Stay humble. Peace out!